Morning mga Katinders, MommyTind's nineteen. Ngayon ay nasa two A M at gising na ako. Actually, kanina pa ako gising, twelve thirty. twelve thirty A M at ayoko nang matulog kasi dami kong gagawin. Tingnan mo tong background ko na napakakalat ang aming stockroom. Oy! So, kailangan ko mag-double time. Kasi pag umaga na, doon naman ang beauty ko sa labas maglilinis. At kailangan ko tong i-arrange. Oh. Ilagay ko na sa lagayan. <laughs> Ayan. Ayan, yung nakabundle ko ng mga chichirya. At kahapon may naghanap na hindi ko pa to tininda kasi wala pang presyo. So magpa-pricing at arrange ako for today's video. Mga Katinders, ang isi-share ko lang ay yung mga napapansin ko sa mga negosyante at sa mga feeling negosyante ay nagba-buy and sell sila. Kasi nag-observe ako dun sa downtown. Alam mo itong kunyari, bibili sila ng ganito. Di ba, na-vlog ko na to sa inyo. Wholesale price nito ay nasa one hundred. So ngayon ay kapaskuhan, maraming budget ang tao. Ang ginagawa nila, nagba-buy and sell sila. Pinapurchase nila ito ng wholesale price, anim, one hundred. So tinitinda nila ng two hundred. Yung iba, one fifty, yung iba, one eighty, yung iba naman two hundred. So ganun yung style ngayon na mga tao ay maraming pera. So nagba-buy and sell yung mga negosyante. Like ng mga ganito, gamit na gamit to sa pang-araw-araw natin. Ayan, so yun ang mapapansin ko. Ito, charge ko pa to. Gamit ko na to, oh. Itong dalawa. Ayan. Ang lakas mga Katinders. Meron na akong pink and green. So, wholesale price ko siya nakuha ng one hundred. So, baka tinda ko ng baka one fifty or one eighty. I-check ko pa, baka sobrang mahal na ng one eighty. So, one fifty ko na lang. So, yun. So, pag meron kayo mga extra budget dyan, na may nagbigay sa'yo ng mga ninong-ninang, mga ganun, pwede kayo magba-buy and sell. Yung mga saleable items lang, like mga laruan, yung mga ganito. Mag-isip kayo ng mga ibang paraan na kung gusto nyo kumita, extra income. Pwede ito ganito. Hindi na kailangan na may tindahan ka. Meron ka lang table, yung para anything na pwede mo siyang ma-display. Ayan. Ayan. So, di ba? Ang laki ng tubo, mga Katinders. Mas malaking tubo pa sa <laughs> tindahan. At tindahan kasi, eh, papiso dos lang. So, ito, medyo malaki yung tutubuin natin at marami namang bumibili nito. Okay, so yun lang naman yung nasa isip ko na kaya shinare ko sa inyo na maraming paraan kung gusto nyong kumita aside sa pagsasari-sari store. Kasi yung iba, namomroblema kasi yung pera lang nila, yung puhunan na nila ay one K. So pwede na kayo mag-start nito. Ano pa ba yung ibang tinitinda? Yung mga lotion, may mga pabango, may mga laruan, like yung mga ganito na laruan, oh. Yung mga ganito na laruan. So, tubo sila ng fifty pesos, eighty pesos. So, okay na, mga Katinders. Ayan. <laughs> So, alam mo yung ginawa ko.
Kakanvas-canvas ako dun sa mga sidewalk. Ayan, so sabi ko, magkano ba to? one fifty. Tapos parang nasa isip ko na, ay, one hundred lang ang puhunan mo. So, meron kang tubo na <laughs> fifty pesos. So, ganun yung ginawa ko nung bumaba ako ng downtown. O siya, tapusin ko muna tong aking pagkakape at marami akong gagawin today. Happy Sunday mga katinders! So, sa mga kasari-sari store owner ko na magbubukas ngayon, happy selling pa rin sa ating lahat. At ngayong araw, hindi ako magbukas kasi nga gugora ako sa downtown. So, check ko kung baka makadaan ako sa Big Bad Wolf dito sa Davao City until December twenty-three sila. So, baka magugora ako dun at i-vlog ko rin. Okay? Bye mga katinders! Thank you for watching!